Magandang araw mga ka-friendly Music Cycle at Rene News T V, no? Karamihan ba sa inyo ay nakapanood ng live match ng volleyball? Para sa inyo, sino kaya ang pinakamagandang mga volleyball players, lalo na sa personal, no? Ngayon pag-usapan natin ang top twenty na most beautiful volleyball players in the Philippines, no? Disclaimer lang po na ha, ito po ay base lang sa ating mga nababasa sa social media, kaya huwag po sanang magalit kung wala dito ang inyong iniidolo. Pero bago natin simulan, please don't forget to subscribe para sa updated kayo sa ating mga volleyball na mga uh, marites, no, mga ka-friends. So ang top twenty, no, si Carly Hernandez, pero mas kilala sa pangalang Carney. She is twenty-five years old, na galing sa F E U, na ngayon ay player ng Galeries Tower High Risers. Hindi nga lang siya masyadong sikat si Carly Hernandez sa volleyball, pero di mapagkaila na she is one of the prettiest, mga ka-friends. Ang ating top nineteen, si Maddie Madayag, na binansagang nga Madzilla. She is twenty-six years old. Si, siya ay may mula sa Ateneo Blue Eagles at ngayon ay naging import na sa Japan team na Kurubi Aqua. Ang ganda nito sa personal, mga ka-friends. Ang ating top eighteen, si Kat Tolentino. She's Filipino-Canadian citizen at twenty-nine years old na siya ngayon uh, muli rin sa nagmula rin sa Ateneo Blue Eagles na ngayon ay opposite uh, spiker ng Choco Mucho. Very humble and pretty daw ito in person. Number seventeen, Ced Domingo from Team Akari Chargers, narating sa Creamline, who played as middle blocker. She's twenty years old na. Mas maganda daw ito sa personal kaysa T V, mga ka-friends. Oh, ito na ang top sixteen, si Kim Kianna Dy o Kiki Dee, twenty-nine years old. Malakas daw ang dating nito in person. No question sa ganda si Kiki Dee, kaya nga na in love si Dwight Ramos, yung basketball player, mga ka-friends. Ang ating top fifteen, si Denden Lazaro, the Iron Eagle ng Ateneo Blue Eagles na ngayon ay libero ng Creamline Cool Smashers. thirty-two years old na siya, one of the greatest and prettiest libero in the Philippines.
Top fourteen, si Jake Junila, ang second libero ng Cignal H D Spikers. Gulat kayo dahil sa thirty-three years old na siya, pero mukha pa rin bagets. Maliit lang daw in person, pero super pretty. Top thirteen, Caitlin Viray na dating naglaro sa Choco Mucho na ngayon ay sa Farm Fresh na as opposite spiker. She is twenty-six years old na, maraming nagsasabi mas maganda daw ito sa personal. Mukhang Barbie na morena, no wonder kung bakit nanalo ng The Darling of the Crowd sa V T B Cup twenty twenty-three. Ang ating top twelve, si Deanna Wong, ang setter ng Choco Mucho Flying Titans. Si Deanna is twenty-six years old. Maganda, maliit at makikita nito sa personal. Gandang-ganda raw si Sisi Rondina dito sa sabi pa ni Sisi nga nakaka-insecure daw bilang babae ang ganda ni Wong sa personal. Ang ating top eleven, si Annie Provido, ang middle spiker ng La Salle Lady Spikers. twenty years old at gwapa ito sa personal. Tinatawag na nila itong kahawig ni Mama Mary. Dito na tayo sa top ten. Michelle Cook na tinawag ni Coach Ramel na Kubi kapag galit ito. She's twenty-five years old, cute at pretty down in person kahit walang makeup. Top nine, si Ponggay Gascon. She's twenty-seven years old na mula sa Ateneo Blue Eagles. Sa ngayon ay middle blocker ng Chery Tiggo Crossovers. Morena Beauty, ito in person, napakaganda daw. Ang ating top eight nga nag-iisang si Cha Cruz Bihag, ang binansagang Miss Everything dahil nasa kanya na daw ang lahat. Maganda at isa sa mga matatalino ng mga players ng volleyball at isa sa mga paborito ng mga cameraman noon sa A B C twenty eighteen. Ang ating pangpito, si Vanie Gandler. Cignal H D Spikers, twenty-three years old, mabait, mabait daw ito in person.
and very humble. At kapansin-pansin din daw ang kagandahan niya sa personal, mga ka-friends. Ang ating top six, si Fifi Sharma from D L S U Spiker na ngayon ay middle spiker na ng Akari Chargers. Very tall at morena beauty daw ito in person. Laging pansinin din ang ganda dahil sa kahit ibang-ibang uh, bansa kung saan siya uh, naglalaro, mga ka-friends. Ang top five, si Majoy Baron na dating F E U Logistics na ngayon ay middle blocker ng P L D T High Speed Hitters. She's twenty-eight years old. Iba din daw ang ganda nito sa personal. Pang-model daw ang beauty ni Majoy Baron. Top four, Jen Nierva, ang libero ng national team at Chery Tiggo, twenty-four years old. Pansinin din ang ganda nito, lalo na ng N U days. Sobrang ganda nito in person. Ang top three, walang iba si Michelle Gumabao, ang opposite spiker ng Creamline Cool Smashers. thirty-two years old na ito. Sumali pa nga ng beauty contest si M G at isa ding paborito ng cameraman sa bansang Thailand. Very beautiful talaga daw ito si M G in person. Ang ating top two, walang iba si Rachel Ann Daquis, thirty-six years old. Pahinga muna sa paglalaro o pagbabavolleyball ngayong taon, sabi nila parang hindi raw tumatanda. Very fresh, sobrang ganda daw ito in person. Kaya nga marami daw uh, nagkakagustong coach ng ibang lahi, mga ka-friends. Ang ating top one, Mika Reyes na isang middle blocker ng P L D T High Speed Hitters. O tingnan niyo sa video si Mika Reyes, di ba? Marami ang nagugulat kay Mika Reyes in personal dahil doble daw ang ganda nito in person nga naka-starstruck na daw at may sariling uh, cream light. At hindi humahaggard. No wonder kaya laging viral kahit itutok pa sa kanya ang kamera. Sobrang bait. Nasa kanya na daw ang lahat, mga ka-friends. Agree ba kayo sa ilabas nating top twenty most beautiful uh, volleyball players in person? Ikaw ba? Para sa inyo, sino ang pinakamagandang volleyball players na nakita mo sa personal? At anong naging reaksyon mo na makita mo sila? Yan ang mga chismis natin uh, for today's video. At siyempre, sa mga usapin sa volleyball, siguraduhin nakasubscribe ka sa Facebook uh, page na ito at i-like ang And follow mo na rin para ma-notify ka tuwing may bago kaming uh, kwento. Tuloy ang laban ng mga kwentuhan dito kung saan ang laro ang una. Ngayon, ang ating Team Pilipinas nasa Vietnam para sa V T V twenty twenty-five uh, Volleyball. So, nanalo sila sa China, no, mga kaibigan, kagabi. Congrats, Team Alas Pilipinas! And shout out sa ating doktora ng masa, Doktora uh, Mikmi Kalida, ang C E O sa What